Nung nandito nga kami sa may Baclaran, sa Samgyupsal nga sana namin balak mananghalian. Dahil nga sarado pa, naghanap nga kami ng iba. Located nga to sa may kahabaan ng Roxas Boulevard. Yung tawag nga dito, Paluto sa Baclaran. Si Mary Jane nga yung nakakaalam nga dito sa kainan nga na to kasi nga pagka uuwi nga siya ng bahay galing nga sa trabaho, lagi raw niya tong nadadaanan. Pare-parehas nga namin first time makakain nga dito. Tamang-tama nga kasi nga puro seafoods. Dahil nga din kasi ni nanay kumain ng mga seafoods.
Paborito
Sa labas nga ng wet market nga na to, merong mga staff na mag-aaya sa'yo kumain dun nga sa kainan nga nila.
na Sinamahan
Nga muna kami ni ate dito sa may wet market para makapamili nga kami ng mga kakainin nga namin. Iba't ibang klase nga ng mga seafoods yung mga itinitinda nga nila dito. Meron din nga kaming nakitang lobster, hindi na rin nga kami nagtanong kung magkano kasi for sure talaga mahal yun. Pagkatapos nga naming mamili, dinala na nga kami ni ate dito sa may taas. Dito naman yung pwesto ng kainan nga and sila na nga yung magluluto ng mga pinamili nga namin. Pagkapasok nga namin dito, kami pa nga lang nga yung customer. Sabi nga ni Mary Jane, kapag kagabi daw, ang dami nga raw mga tao dito and mga foreigner pa yung mga karamihang mga customer nga nila dito. Yung total nga na pinamili nga namin ng mga seafoods, umabot din siya ng 1,300. Yung paluto naman, depende naman kung ilan yung binili nga namin. Yung kalahating kilo nga, 180 pesos din. Pag isang kilo naman, nasa around 250 pesos nga.
Kahit
Ano na ngang luto yung price nga na yun.
Dahil
Paluto nga to, nagantay din kami ng 15 minutes bago maluto nga yung una naming pagkain.
isdang talakitok
Nga to at pinaluto nga namin siya na sinigang sa miso.
maya-maya
Kaya nga lang nga din dumating na rin yung crab.
Sweet and
Spicy nga yung pagkakagawa. Every 3 minutes nga dumadating nga yung putahe kaya mabilis lang din naman talagang maluto. Limang klase nga ng ulam yung pinagawa nga namin.
to
Hindi na nga namin inantay yung baked cheese na talaba kasi mukhang matatagalan kaya kumain na nga kami.
ba Ano? Magkano? Magkano 1.5?
Ewan.
Mamaya maganda yung
Ang ganda ng ano.
So this is sarap.
Ano sa'yo na yan? Malaki sa'yo na yan.
Mukbang tayo.
Ano? Yung malaki na sa'yo, ayaw mo na. Baka mamaya. Baka mamaya, ano, may blood ako pa ako. Ang kamay ko. Mayan.
Parang lasang honey.
Mayan.
Wala akong ano, honey.
Laki naman na.
Ano mo na yun?
Iba yung gusto mo na eh.
Kaya nga. Ah. Salamat.
Ang dami na nga eh, nakalakalabi na. Hindi ka nalugi sa ganito.
Enjoy the meal.
Yeah.
Sarap.
Kukuha na ako. Wow.
Sarap yan eh.
Nanay, gusto nanay, sir. Mukbang.
Oh.
Ay, di na po. Okay na po to. Si ate.
Tikman natin yung ano guys. Talaba. Ano bang tawag dito? Bake? Bake talaba siya.
Ano kay Miko?
Sarap.
Hindi nag-trip na Grande.
Mm. Mm. Wait naman.
Dahil sa sobrang dami nga ng pinaluto nga namin, tinake out namin kasi hindi rin namin naubos.
So yun na
Guys, hanggang dito lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat sa panonood. Mag-iingat kayo palagi. God bless and babush!